Ang video na ito ay for informational and entertainment purposes only at gumagamit ng artificial intelligence, AI. Ang mga impormasyong ibinibigay ay maaaring hindi laging tumpak. Para sa mga importanteng desisyon, kumonsulta sa mga eksperto o propesyonal.
Magandang araw sa inyong lahat! Welcome sa isa na namang makabuluhang episode ng Kwentuhan kay Aiai, kung saan pinag-uusapan natin ang mga aklat, ideya at kwento na maaaring magbigay liwanag sa ating buhay. Ako po si Edwin, ang inyong host, at ngayong araw, pag-uusapan natin ang isang napakahalagang aklat na maaaring makatulong sa atin para magkaroon ng mas magandang buhay. Ito ay ang Awaken the Giant Within ni Tony Robbins. Isa itong librong puno ng praktikal na kaalaman kung paano natin makokontrol ang ating emosyon, katawan, pananalapi at buhay sa kabuuan. Kasama natin ngayon ang isang espesyal na panauhin na mahilig ding magbasa ng mga aklat tungkol sa personal development. Siya ay isang life coach at motivational speaker. Walang iba kundi si Aiai. Kumusta ka, Aiai?
Magandang araw, Edwin! Masaya akong nandito at excited akong pag-usapan ang librong ito dahil isa rin ito sa mga aklat na talagang nagbigay sa akin ng malalim na pananaw sa kung paano natin mapapabuti ang ating buhay.
Ang ganda! Sige, simulan na natin! Aiai, para sa mga hindi pa nakakabasa ng Awaken the Giant Within, paano mo ito ipapaliwanag sa kanila sa isang simple pero makabuluhang paraan?
Ang Awaken the Giant Within ay isang gabay para sa self-mastery. Sinasabi ni Tony Robbins na tayo mismo ang may kontrol sa ating buhay at nasa kamay natin ang kapangyarihang baguhin ang ating mga desisyon at aksyon para makuha natin ang gusto natin. Sa madaling salita, tinuturuan tayo ng aklat na ito kung paano gumising sa ating buong potensyal, kung paano natin gigisingin ang higanteng kakayahan na nasa loob natin.
Napakaganda ng pagkakasabi mo. Ngayon, isa sa mga pangunahing konsepto sa librong ito ay ang tinatawag na Decisions Shape Destiny o ang paniniwalang ang ating mga desisyon ang humuhubog sa ating kinabukasan. Paano ito nagpapakita sa ating pang-araw-araw na buhay?
Napakahalaga ng konseptong ito dahil lahat ng nangyayari sa buhay natin ngayon ay resulta ng ating mga desisyon sa nakaraan. Halimbawa, kung pinili nating magtipid at mag-ipon, ngayon ay maaaring meron tayong financial stability. Kung pinili nating mag-exercise at kumain ng tama, mas malusog tayo ngayon. Kaya mahalaga na maging mas maalaga tayo sa ating mga desisyon dahil ang maliliit na pagpili araw-araw ay nagtitipon-tipon at nagiging malaking epekto sa ating kinabukasan.
Totoo! At isa pa mahalagang bahagi ng libro ay ang konsepto ng pain and pleasure principle. Ano ito at paano ito makakatulong sa atin?
Ang pain and pleasure principle ay isang pangunahing dahilan kung bakit tayo kumikilos o hindi kumikilos.
Sabi ni Tony Robbins, lahat ng ginagawa natin ay nakabase sa pagnanais nating maiwasan ang sakit o makuha ang kasiyahan. Halimbawa, marami ang hindi nag-eehersisyo dahil iniisip nilang mahirap ito, pain. Pero kung babaguhin natin ang ating pananaw at iisipin natin ang kasiyahan ng pagiging malusog at malakas, pleasure, mas malaki ang posibilidad na magbago ang ating mga kilos. Kaya kung gusto nating baguhin ang ating mga gawi, dapat nating gamitin ang prinsipyong ito para ma-reprogram ang ating pag-iisip.
Ang ganda ng paliwanag mo, Aiai. Sa libro rin, tinuturo ni Tony Robbins ang kapangyarihan ng Neuroassociative Conditioning o NAC. Ano ito at paano natin ito magagamit?
Ang NAC ay isang proseso ng pagbabago ng ating mental at emotional patterns. Ang ideya dito ay matutunan nating i-rewire ang ating utak sa pamamagitan ng paulit-ulit na pagpapalit ng ating mga emosyon at reaksyon sa iba't ibang sitwasyon. Halimbawa, kung lagi kang kinakabahan tuwing nagsasalita sa harap ng maraming tao, maaari mong gamitin ang NAC para sanayin ang sarili mong makaramdam ng excitement imbes na takot. Gamit ang tamang conditioning, maaari nating baguhin ang ating mga paniniwala at ugali sa mas positibong paraan.
Wow, parang napaka-powerful ng konseptong ito. Isa pa sa gustong-gusto ko sa aklat ay ang pagbibigay diin sa belief systems o paniniwala natin tungkol sa ating sarili. Paano mo ito ipapaliwanag?
Ang ating belief systems ang pundasyon ng ating pagkilos. Kung naniniwala tayong hindi tayo magaling, hindi talaga tayo mag-e-excel. Pero kung babaguhin natin ang ating paniniwala at maniniwala tayo na kaya natin, makakahanap tayo ng paraan para magtagumpay. Isang magandang paraan upang baguhin ang ating paniniwala ay sa pamamagitan ng affirmations at visualization. Kapag paulit-ulit nating sinasabi sa ating sarili ang isang positibong paniniwala, mas nagiging totoo ito para sa atin.
Napakaganda ng mga sinabi mo, Aiai. Bago tayo matapos, ano ang masasabi mong pinakamahalagang aral mula sa aklat na ito?
Para sa akin, ang pinakamahalagang aral dito ay nasa atin ang kapangyarihang baguhin ang ating buhay. Hindi tayo biktima ng ating nakaraan o ng ating kasalukuyang sitwasyon. Kapag natutunan nating kontrolin ang ating isip, emosyon at kilos, magagawa nating maabot ang ating pangarap.
Hindi ito madaling proseso, pero posible ito.
Totoo yan! Salamat, Aiai, sa napakagandang talakayan. Ang dami kong natutunan at sigurado akong ganun din ang ating mga tagapakinig. Sa lahat nakikinig, tandaan ninyo na nasa inyong mga kamay ang pagbabago. Ang susi ay desisyon, aksyon at patuloy na pag-aaral.
Salamat, Edwin! Alam mo, kung may isang bagay akong gustong ipabaon sa lahat ng nakikinig, ito yon. Lahat tayo may higanteng potensyal sa loob natin. Minsan, natatakpan lang siya ng takot, pag-aalinlangan, o mga dating paniniwala na humahadlang sa atin. Pero kapag natutunan nating kontrolin ang ating emosyon, isip at kilos, nagiging posible ang pagbabago. Hindi natin kailangang maghintay ng tamang pagkakataon para simulan ang pagbabago sa buhay natin. Kasi ang tamang oras ay ngayon. Magsimula sa maliliit na hakbang, gawin ito araw-araw at bago mo malaman, ikaw na mismo ang gumising sa higante sa loob mo. Maraming salamat at sana'y may napulot kayong inspirasyon sa usapan natin ngayon.
Maraming salamat, Aiai, sa pagbabahagi ng iyong kaalaman at insights tungkol sa Awaken the Giant Within. Talagang napakaraming aral mula sa librong ito na maaaring makatulong sa atin para magkaroon ng mas makabuluhan at matagumpay na buhay. At tulad nga ng sinabi mo, nasa loob na natin ang potensyal para magbago at umasenso. Kailangan lang natin itong gisingin at gamitin ng tama. Sa mga nakikinig, tandaan ninyo, ang tunay na pagbabago ay nagsisimula sa desisyon na gawin ito. Huwag hintayin ang perpektong pagkakataon dahil ang pinakamainam na oras para kumilos ay ngayon. Magsimula sa maliliit na hakbang, kontrolin ang inyong isip at emosyon, at unti-unting buuin ang buhay na gusto ninyo. Maraming salamat sa pagsama sa amin dito. Hanggang sa susunod nating kwentuhan, samahan ninyo ulit kami para sa isa na namang makabuluhang usapan. Ingat kayo at patuloy na maging inspirasyon sa iba. Kung nagustuhan ninyo ang ating kwentuhan, sana'y suportahan ninyo kami sa pamamagitan ng pag-like, pag-share at pag-subscribe sa channel na ito. Malaking tulong ito para maipagpatuloy namin ang paggawa ng mga ganitong makabuluhang episodes. Muli, maraming salamat at hanggang sa muli, mga kaibigan. Patuloy nating yakapin ang positibong pananaw sa bawat araw.